Thank you very much for helping the government at ang ICI sa paglaban na ito sa mga anomalous control projects, and we wish you the best. And I know with the whole strength and membership of IBP, malaki po ang contribution na maibibigay nyo. Huling mensahe po ninyo, Attorney Panolong, sa ating mga kababayan na umaasa ngayon kasama na kayo sa ICI sa pamamagitan nitong Memorandum of Agreement na ito, umaasa po ang publiko na mas lalong mapapabilis ang paghabol dito sa mga taong dapat managot, transparency and accountability. Go ahead po, Attorney Panolong.
Para po sa ating mga kababayan, eh, magtiwala lang po tayo sa itong binuo na opisina ng gobyerno, no, itong Independent Commission for Infrastructure at sa aming pakikipagtulungan sa ahensya na to, makaasa po kayo na talagang bibilisan natin at sisiguraduhin po natin na kung ano man yung ating rekomendasyon nito ay talagang pulido or solid para mapanagot kung sino man ang dapat mapanagot dito po sa napakalaking iskandalo nangyayari. So muli po, maraming maraming salamat at sana po ay isama niyo ang ating mga abogado sa inyong mga araw-araw na panalangin. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay po ang Pilipinas. Magandang umaga po sa ating lahat.